Yan, ito may nakikita ko. Pretty. Oh my God. Hindi siya nabuhay. Wala. Ay, sorry na kagad. Yan. Ito si yellow. Yellow. Hindi ko alam kung si yellow Etaros to. Yan, fifty pesos. Yan. fifty pesos si yellow Etaros. Yan. Hanap tayo ng mga yung mga natatago-tago dito. Mga mura-mura lang. Ito oh, thirty pesos na lang to. Si ano, Parumruway, thirty pesos. Yan. Mga ano ko na yan mga mi, tropa ko. Kaya ito, thirty pesos lang din. Yan. Pa, yung mga gustong mag-aral na mahirap kasi mag magpa-tribe ng ano mga mi. Kaya dito na lang muna kayo sa mga mura-mura. Yan, mga tigti thirty pesos lang. So thirty lang din. Si Red Parumruway. Yan. Mm-hmm. Eh yung iba dito kasi mga ano na to, mga tawag dito, mga mother pa. Hindi pa natin mahiwalay. Yan. Check natin yung iba. Ito, pwede na siguro to. Si Boxer. Yan. At tama, si Boxer to. Boxer. Yan. fifty pesos na lang to si Boxer. Yan. Da-, dag-, nagdalawa na siya, oh. fifty pesos na lang. Hindi na natin to isasama, ha. Na ano siya sa, tawag dito, sa araw. Yan. Ito, fifty pesos. Pero buhay na buhay yan ang mga yan. Yan. Pwede na yan. Kasi nag, ano na siya. From ito. Ito lang yung tinanim ko dyan. Ito. Ito. Yan. Nagsanga na siya ng dalawa. So, fifty pesos na lang yan si Boxer na yan. Yung mga bago pa lang nagsisimula, yan. Getsong-getsong na kayo. Mm. Yan. Meron ako dito mga ano, mga pang Morita Bells. <clears throat> Eto, try natin to. Si Pudang. Mother ni Pudang. Yan. Mother to ni Pudang. Ayan, oh. Ito yung tinanim ko. Ito. Ito yung tinanim ko. Tas ayan na yung bunga niya. Ito na yung naging baby niya. Tas ito pa. Sa katawan niya. Yan. Si Pudang. Mother type. seventy na lang to. Mutated Pudang. seventy. Yan. Galing to sa taas, ha. So, dito to sa taas. Yan.
Kudang. Ito, thirty na lang din. thirty. Yan. Getsong na kayo ng mga para pwede nyong pag-aralan din. Mga mura-mura, thirty. Yan. Ito, rare to rare si Aladdin. Yan. two seventy si Aladdin. Rare. Yan. Ah, nag, nagbunga na sa akin ng apat na dahon. Yan. Si Aladdin, two seventy. Yan. Check natin kung alin-alin yung mga pwede nating i-ano. Ito, fifty pesos na lang. Yan, fifty. Sino pa? Mm-hmm. Ay, nako. Ito, seventy pesos. Hindi ko talaga maalala pangalan niya. Sorry, seventy pesos. Yan. Para dun sa mga gusto lang magkaroon, tas nag-aaral pa. Ito, rare, si Pink Widuri, four hundred. Pink Widuri, four hundred. Yan. Tas ito, si, ito, si Vanilla Panama. Yan, one seventy, si Vanilla Panama. Yan. Vanilla Panama. Mhm. Yan, one seventy. Yan. Parang tuyo na sila. Mm-mm, tuyo na. Need ng diligan. Wow, may bagong unfurl. Si Jose Buno. May bagong dahon si Jose Buno. Wow. Ito. Nagbabawi si Jose Buno. Yan. Sa mga may bet ng Jose Buno ko mga meto. Ayan yung dahon niyang isa. Ito pa. Ito yung bagong dahon. Ito yung iba pang dahon niya. Yan. Sa mga may bet. Ito na damage ng araw, syempre. Ito pa. Yan. five hundred fifty yan. Si Jose Buno. Yan o. Giant to ha mga may giant. Yan. Sino pa ba? Yan. I-ano natin. Ito si Avocado Nauchan. two hundred. two hundred. <clears throat> Um, si ito si uh, Yellow Natalie, one hundred. Yan. Si Yellow Natalie, one hundred. Ano.
Tapos, ito puno. Puno yan, oh, ayan, oh. Dami. Pagtanim nyo, automatic sa isang pot, ano na siya. Malush na siya, oh, ayan, oh. one, two, three, ayan pa yung baby sa gilid. four. Tapos isang mami. Yan, oh, mami na siya. Yan. Hmm, ang hirap naman i-video. Ayan, ito yung isa pang, ano, nasa gilid siya. one, two, three, four. Ito, pangka four. Tapos ito pangka five, yung mami niya. Yan, ito. Igigibson ko na lang to ng ano, one fifty. Yan. Pagtanim nyo, automatic ano na siya. Lush. O, one fifty lang to. Yan. Okay. Ito naman si White Paragon. White Paragon na dalawang, dalawa, ah, tatlo. Yan, tatluhan. Si White Paragon na tatluhan. Yan, seventy lang. Tatluhan na siya. Tatlong puno. Si White Paragon, seventy. Yan. Ito yung mga nandito sa taas. Yan. Sa mga hindi nakakaalam mga mi, first love ko si Aglao. First love ko. Yan ang una kong pinag-aralang alagaan si Aglao kasi mahilig akong i-challenge sa sarili ko. Mahirap alagaan si Aglao mga eh. <laughs> Sinasabi ko na sa inyo ang totoo. Ito one eighty na lang. Yan, one eighty. Yan. Eh, aalalahanin ko pa pangalan nito mga mi. Sorry na agad. Yan. Ito mga pinalalaki ko pa po yan. For now mga mi, ito na yung mga ano, mga nasa taas. Dito naman, lilipat naman tayo sa kabila ha. Yan na yung mga pricing na itong mga nasa taas. Yan. Putulin ko ulit ang video ha mga mi. Yan. Happy watching. Mine mine na kayo.